So magandang hapon sa ating lahat mga kasari. So ito yung aking napamili doon sa public market kanina. At ito ay nagkakahalaga ng 1,600. Kanina, basta nasa mga 1,600. Ito ay ating paninda sa street foods mga kasari. Ayan. So ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung ating mga paninda sa labas. So actually na i-share ko na sa inyo, no, sa ating mga previous vlog, at ibabahagi ko ulit sa inyo dahil namili tayo ng panibagong stock sa ating street foods. At meron tayong mga frozen foods. Ayan. So ito ay napakamabenta yung ating classic na hotdog mga kasari, no? So 20 pesos yung isa sa ating bintahan. Tapos ito. Ayan. So 5 pesos yung isa dito. Tapos meron tayo ditong tatlong longganisa. Ayan. Ito ay 7 pesos yung ating bintahan. At meron akong food color. Ayan. Ito ay para sa ating quick quick mga kasari. Tapos meron din tatlong ham. Ayan. 7 pesos yung ating bintahan. At saka ito, sun fried luncheon meat. Ayan. Ito ay pang 18 pesos yung bintahan natin mga kasari. Ito ay 195 pesos yung puhunan. Tapos meron tayong dalawang fishball. Ayan. At saka isa't kalahating hotdog ay no, tempura. Ayan. Tapos dito sa kabilang plastic. So meron akong dalawang harinang kilo. 2 kilo ng harina mga kasari. Ayan. So ito ay kinakailangan natin araw-araw dahil sa ating mga crispy na paninda. Yung ating mga fried na paninda mga kasari. Tapos meron din tayong 2 kilong munggo. Ayan. So 2 kilo, 75 yung kilo dito mga kasari. Tapos meron tayong french fries na tatlong pack. So tatlong pack yung ating french fries. At ito lang mga kasari yung ating napamili doon sa public market ng Mandaue. So ito ay nagkakahalaga ng 1,600 mahigit. At meron tayong dalawang itlog na nabili din doon. Doon ko na nilagay sa loob ng tindahan. Tapos ito lang yung aking sinishare sa inyo mga kasari sa mga gusto magkaroon ng extra income. So subukan nyo, wala namang mawawala, di ba? <laughs> Dahil kami ay 3 years na rin mahigit sa aming pagtitinda ng ganito sa ating street foods. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat mga kapwa ko kasari. Magandang hapon at sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag mo kalimutan i-click yung notification bell at paki-subscribe na din para updated sa lahat ng ating mga video na i-upload about more on sari-sari store. <laughs> So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat at maraming salamat sa mga nag-subscribe, sa mga nagko-comment sa aking video, sa aking mga short videos. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. Yun lang, maraming salamat and happy selling sa ating lahat. May God bless us all and bye-bye.